Loaded na po yung truck natin. Nga lang flat. Papavulcanize muna tayo. Yan guys. Flat ang ating gulong sa trailer. Pavulcanize muna. Ayan, nakaangat na. Hindi nakita. Kaya ikaw muna bahala. Kain lang ako ha. Hindi pa nag-almusal. Sige. Kaya almusal muna ako. Tropa Pips. Ayan, tropa natin si Jackson Merlas. Loaded na rin siya. Ayan ang kanyang truck. Ayan po, maraming truck ngayon sa Unioil. Buddy!
Buddy, uy!
Ano?
Ano yan? Idol? Vlog ba yan, idol?
Vlog to.
Nako!
Ayan mga kaibigan natin, mga tropang Unioil.
Masasama tayo sa vlog yan! Vlogger yan eh!
<laughs> Ano ba masarap dito?
4663, ha?
Yung masarap.
Dito?
Number na naman yung kinukuha mo.
Hindi!
Papapaload ka?
Nagpapaload ako, idol.
Kakain po muna tayo dito. Masarap daw dito eh. Guys, let me eat muna. Ate, ano masasabi mo sa buhay ng mga tanker driver sa Pilipinas?
Ang masasabi ko sa buhay ng tanker driver ay masaya at mahirap.
Gusto ko yan. Oo nga pala, shoutout kay ano, Canones sa Flying Visa, tsaka kay Lahat ng kabady natin na tanker driver. Ano pa?
Shout out nga pala sa mga kasama ko, nanonood yun.
<laughs> Nakasubaybay yung mga yan.
Yung mga kasamahan ko sa Doyen F1 Logistics.
Yun. Mga trucker guys.
Mga biyahero.
Mga biyaheros. Oh guys, mamaya na uli. At kami kakain muna. Oh, mabilis. Kaya magkano?
300 lang.
Anong butas?
Pakungalin lang.
Ah, sige. Salamat.
Pinangina ko sa loob, di ko na sinabay.
Ah, sige, sige. Guys, nakapagpabulkanize na tayo. At nakapag almusal na rin. Ngayon, mabiyahe na tayo pabalik ng garahe. Shoutout nga pala kay Buddy Roel Cipriano ng UPPI. Saka uli kay Rolly Canones ng B-Star Trucking, Flying B. Saka sa lahat ng tanker driver, truck driver, Pinoy truck driver sa buong mundo. Shoutout sa inyo. Let's ride safe and let's keep on trucking.